Itinanggi ni Justice Secretary Leila de Lima na ipinadadakip niya sa mga tauhan ng N B I si Jun Lozada. Nakarating daw sa kanyang impormasyon na may mga nagpanggap umanong mga agent ng N B I na nagpunta sa bahay ni Lozada at yan ay para arestuin siya. Pinaimbestigahan na raw niya ang pangyayari. Sinasabing nasa pangangalaga ngayon ng mga bumubuo ng Association of Major Religious Superiors si Lozada. Sila rin ang kumupkup sa kanya nung kainitan ng N B N Z T E scandal. Si Lozada ay ginigiit na handa siyang humarap sa batas pero nangangamba raw siya sa umano'y panggigipit sa kanila ng mga armadong lalaki. Bago niya na ipinaaresto na ng Sandiganbayan si Lozada para sa dalawang kaso ng graft na kanyang kinakaharap. Ang sabi naman ni Secretary Ricky Carandang na Malacanang, naiintindihan niya ang pinagdaraanan ni Lozada pero dapat daw siyang humarap sa batas.
Dahan-dahan na sana kaming bumalik sa nga, o kung ano man yung mga naiwan, maibalik pa.
Hindi pa kita niya kasi lagi rin siya kaibigan sa'yo.
Pero ito na naman ba? Ulit na naman, talagang sinusugod na ako ng, ano, ng mga armadong lalaki.
Hmm. Oo. Baka makalimutan ni Brother P.
May nasasaktan ba ako sa administrasyon na to?
Six
Mhm.
O may natatakot ba sa akin sa administrasyon ito na, na may na, na alam nila may ginawa silang mali?
five zero seven six three three nine.